Patuloy na dumarami ang mga kandidato sa barangay at SK election na pinagpapaliwanag ng COMELEC. Habang aabot na sa mahigit 400 ang lumabag sa gun ban. Yan ang Express Balita ni Catlea Antonio.
22 suspected election-related incident ang naitala ng Philippine National Police mula nang magsimula ang election period. Pero ayon sa PNP, dalawa lamang dito ang validated na na naiulat sa Bicol at Bangsamoro Region. Nasa 456 naman ang naarestong lumabag sa gun ban. Ilang linggo naman bago ang 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, nanawagan ng Commission on Elections sa mga botante na huwag suportahan sa halalan ang mga pasaway na kandidato. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, sa ngayon, tinatayang nasa 300 na ang bilang ng mga kandidato sa eleksyon na pinagpapaliwanag nila dahil sa posibleng pagkakasangkot sa premature campaigning. Nagpasa na ng resolusyon ng Metro Manila Council para suportahan ang Executive Order No. 39 o ang pagpapataw ng price ceiling sa bigas. Ayon sa MMC, malaki ang tulong nito sa mga consumer kung saan itinakda na sa 41 pesos ang presyo ng regular milled rice at 45 pesos naman sa well-milled rice. Samantala, buo ang pagsuporta ng Department of Trade and Industry sa creative industry ng Pilipinas. Layunin ng DTI na palakasin ang kakayahan at kapasidad ng mga nagtatrabaho sa pelikula, musika at digital content. Magsasagawa rin ng Regional Creative Festival ngayong Setyembre na layong ibida ang creativity at innovations ng Pinoy artist. Catlea Antonio para sa Bayan.